So yun, mega mega love shout out mga kabisay. Another day. Another time lang pala. <laughs> Dahil kanina lang ako nag-upload. So ngayon, gusto ko uling panoorin nyo at nagpapasalamat ako sa mga taong marami palang nagmamahal kay Tay Visay, no? So yun, maraming maraming salamat sa mga nagbigay ng pagbati sa ating ika-59 birthday. Ayan, isang taon na lang, 60 years old na si Tay Visay. At nagpapasalamat ako sa Panginoon na umabot ako sa ganitong edad at sana ay dagdagan niya pa hanggat kaya pa natin. So, <laughs> yun ang nga sinasabi na hanggat kaya, walang susuko. Pero pwedeng huminto, wag lang sumuko. Yun. So, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay at salamat sa mga bumati at gusto kong ipakita sa inyo at iparinig ang kanilang mga mensahe galing sa kanilang mga kaibuturan ng puso. Kaibuturan ng mga puso talaga. So, let's go mga kabisay. Atin silang panoorin at atin silang pakinggan sa kanilang mga mensahe para sa akin sa araw na ito. So, yun. Let's go mga kabisay. Alright. Go!
Hello guys, mega love shoutout sa lahat. May babatiin po tayo na sa kaibigan natin sa YT. Hindi ko man siya masyadong kilala, pero para sa iyo, Jubil, bibigyan kita ulit YT. Binabati kita, Tatay Visay, sa araw mo ito, ng kaarawan mo. And happy happy birthday, enjoy your day and more more birthday to come. And always good health. Ito po si Jane 28 Idol Channel from Idol Team na binabati ka ng happy happy birthday. Ingat ka po lagi and God bless.
Good afternoon, everyone. Guys, ngayon guys, meron nga akong isang kaibigan sa YT. Babatiin ko lang siya ng happy, happy birthday, Tatay Visay. And more birthday to come. And God bless you. And enjoy lang tayo sa YT. God bless you. Bye-bye.
Hello, good morning. To this video, mga kapatid, mga kaibigan, meron lang po akong babatiin na isang kaibigan natin sa White World. At lagi natin sinusuportahan natin to. No other than Tatay Bisay, magsasaka. Siya po'y nagdiriwang sa kanyang kaarawan. So, happy happy birthday, happy happy birthday sa iyo, Tatay Bisay. Naway maging malusog ang iyong kalusugan. Bigyan ka pa ng mahabang buhay ni Lord. At marami ka pang mapapagalak na mga nag-subscribe sa iyong YouTube channel kasi mga interested din yung mga content. At magaling pang kumanta, the best. Kaya sa araw na to ay magalak ka at magdiwang. Feel your birthday. At marami ka pang birthday na dumating. More candles to blow. More, I mean, <laughs> oh. So happy birthday mula sa Idols Team. Ito po si Rini Asibuchi TV. Bumabati sa iyo ng happy, happy birthday. Thank you so much. Tay Bisay, magsasaka. Happy birthday.
Happy birthday, Tay Bisay. Stay healthy, enjoy YT, enjoy your day, stay strong, ingatan ang sarili. Lagi po kayong mag-iingat saan man tayo naroon at enjoy lang tayo sa buhay. Good luck, good health, God bless. Happy birthday!
And hello, hello, good evening mga ka-idol team. So, by the way, greet ko lang is kay Tatay Bisay is happy, happy birthday. More birthdays to come. Have a good health always as what we pray. And thank you, thank you sa mga nag-support kay Tatay Bisay sa kanyang mga live stream. And sa everyday na mga premiere guys. So, happy, happy birthday! Patuloy lang sa ating mga pangarap, guys. At walang susoko. Adya, adya. So, Tatay Bisay, happy, happy birthday! God bless you. Happy birthday to you.
Mega mega love shout out sa lahat ng mga tagapanood. At ngayon may babatiin lang akong birthday sa aking pinakamamahal na tatay-tatayan na si Tatay Bisay. Magandang araw po sa lahat ng tagapanood ng ating mga kaibigan sa Yati. At ngayon, i-greet ko lang si Visay. At <clears throat> ang masasabi ko lang kay Tatay Visay, Tay, sa tagal na natin samahan sa yate, salamat sa lagi mong pagpapalala sa akin noon na lumaban lang sa aking buhay. Na minsan na akong sumuko sa buhay dahil kinakain ni Lolo ang aking banana. Kaya salamat, salamat Tatay. Kaya lubos akong nagpapasalamat lalo na sa Team Solid na tumutulong sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at sa mga kaibigan ko sa yate. Dahil wala kayo, hindi ko po ito mararating ang aking pagbablog. Kaya i-greet ko lang po ang aking tatay na pinakamamahal ko na matagal ko na itong 1 year ko nang nakasama sa yate, 1 year kapina siguro mula nag-start ako ng pagbablog ko. Kaya tatay, ang masasabi ko sa iyo, happy, happy birthday sa iyo, tatay. Sana'y gabayan ka ng Panginoon, bigyan ka ng kalakasan sa iyong pangangatawan at lagi kang gabayan ni Lord sa iyong mga hangarin sa buhay, sa iyong mga gawain. Kaya tatay, salamat din sa always support sa aking channel. Ako po'y nagpapasalamat sa iyo dahil andyan ka. Salamat, salamat sa iyo din dahil marami tayong mga pinagsamahan na masasaya. Kaya thank you, thank you so much sa stay safe always. More blessing to come. And salamat din sa iyong suporta sa Idols Team, sa aking mga kasamahan. Kaya lubos po akong nagpapasalamat at sa aming admin, Michael TV Official. Salamat, salamat ng marami, tatay. Sana'y maligaya ka sa iyong kaarawan ngayong araw na ito at lagi kang pagpalain sa iyong mga hangarin sa buhay. Kaya I love you, tatay. I miss you. Namimiss ko yung nagkita tayo. <laughs> Kaya I love you, tatay. Ingat ka lagi, ah. Huwag masyadong magpagod sa work. Yan lang masasabi ko sa tatay ko. Bye, tatay. Love you.
Yan, mega love shoutout po sa lahat dyan. Panibagong araw at panibagong video na naman tayo guys. Ayan. Ngayong araw na ito, meron tayong i-greet ng isang kaibigan. Ayan, ng happy happy birthday, Tay Visay. Tay Visay Magsasaka. Ayan. Happy happy birthday sa iyo at good health lang lagi.
Yun, at mag-enjoy ka po sa iyong birthday. Mag-ingat ka lagi sa iyong work, buong pamilya mo, mag-ingat kayong lahat. Ayan, at maraming salamat ano, Tay Visay, sa mga suporta din sa Idols Team. Kahit magkaiba tayo ng team, eh, nagsusupport ka pa rin sa amin. Ayan, sa Idols Team, kaya maraming salamat sa iyo. Ayan, at wala na akong ibang masabi sa iyo, Tay Visay, kundi mag-ingat ka lang lagi at mag-enjoy ka sa iyong birthday. At magpakain ka ng marami dyan sa iyong mga kapitbahay. Ayun, palitson ka. Ayan. Ayan, happy happy birthday ulit. Ayan, dito si Summer, nagsasabi din sa iyo ng happy happy birthday. At mag-ingat ka lagi. Ayan, wala kaming ibang hiling sa iyo. Mag-ingat ka lagi dyan sa work mo, kung saan ka man ngayon. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa laging pagsusupport sa amin dalawa ni Summer Mix Vlog at sa buong Idols Team. Ayan, thank you so much. Bye-bye!
Hello, Tay Visay. Gusto lang kita batiin na happy happy birthday. Sana mag-enjoy po kayo sa birthday niyo tsaka sana magkaroon kayo ng malusog na pangangatawan. Enjoy lang po tayo sa YT tsaka enjoy lang din po sa birthday niyo. Happy happy birthday. Bye-bye.
At yun nga mga kabisay, narinig na natin. At maraming maraming salamat sa inyong mga mensahe, Team Idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At salamat ng marami sa admin ng Team Idol na si Nikael Official TV. At salamat din sa lahat ng Team Idol na mga bumati. At salamat din sa suporta ng buong Team Idol kay Tay Visay. So, salamat ng marami. At sa lahat ng mga kaibigan ni Tay Visay na mga naan dito sa aking nanonood ngayon, mega mega love shout out sa inyo. At maraming maraming salamat sa mga bumabati pa lang at sa mga nakabati na at sa mga babati pa. Maraming maraming salamat sa inyo at sana ay patuloy kayong gabayan ng ating Panginoon saan man tayo naroroon sa sulok ng ating mundo. At isa lang ang tanging dalangin ni Tay Visay, palaging mag-iingat at palaging magdasal nang patuloy niya tayong patnubayan sa anumang oras ng ating mga gawain at anumang mga kaganapan sa buhay natin. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At mega mega love shout out sa lahat ng mga bumati. Maraming maraming salamat sa buong Team Idol. Maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. At salamat sa inyong mga binigay na kasiyahan para kay Tay Visay. Yun lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye.